Sa mga tinatawag na old maid, huwag ninyong hayaang sukatin ng lipunan ang halaga ninyo batay sa inyong marital status. Hindi kayo discount item na kapag tumagal biglang bagsak presyo. Hindi rin kayo prutas sa palengke na kapag hindi na fresh, sayang na, lagpas na sa season. Ang tao, hindi ganoon sinusukat. Eto, hindi nababawasan ang inyong halaga dahil wala kayong asawa. Hindi rin nangangahulugang kulang kayo o huli na kayo sa biyahe ng buhay. Ang totoo, ang bawat isa ay may sariling oras, sariling landas at sariling bersyon ng kaligayahan. May mga taong maagang nag-asawa at maaga ring na-stress. May mga taong late dumating ang love life pero jackpot naman sa quality. At may mga taong single hanggang dulo pero napakasaya. Dahil wala silang kahati sa french fries? Hindi natin alam. Habang hinihintay ang tamang tao o kahit hindi siya dumating, sulitin ang panahon para mahalin ang sarili. Magpaspa, mag-travel, kumain ng cake ng walang magkukomento ng ilan na ba calories niyan. Ituloy ang mga pangarap, mag-ipon, magparami ng halaman o alagang pusa or whatever at higit sa lahat, magtanim ng kabutihan sa ibang tao. Dahil ang kindness, walang expiration date at hindi nauubos kahit gaano pa karaming beses mo itong ibigay. Dahil ang tunay na tagumpay sa buhay ay hindi nasusukat sa apelyido sa dulo ng pangalan, kundi sa kung gaano kalawak ang pagmamahal na naibabahagi mo. Ang Mrs. ay titulo lang, pero ang pagiging masaya at kontento, iyon ang tunay na degree na walang tatalo. Kaya sa lahat ng old maid, cheer up! Kung wala pang the one, baka ikaw pala ang the only na inspirasyon sa buhay ng marami. 'Di ba? Bye!
Ikaw, do you have a story to tell? Message me ASAP. And don't forget to hit like, follow, and share DeeRose Letters and Poetry.